Welcome to my channel. Please subscribe, like, share, and hit the notification bell for more updates. Enjoy watching!
Ayan, ito ang mga recommended na succulent sa lowland at sa mga beginners na madaling uh, alagaan. Like this, ayan, this is uh, Darlie Sunshine. Ayan, uh, napakadali niyang alagaan. Sobrang dami ko ng Darlie Sunshine. Then, ayan, okay sila. Then, maganda din siya pag na-stress. Then, eto, ang nag-trending na uh, ghost plant. Ayan, napakadali din niyang alagaan. Madali siyang i-propagate uh, through leaf propagation. Ayan, madali lang din tumubo ang mga babies dyan. Pansin nyo, leggy siya pero napakaganda nito pag compact yung uh, leaves niya. Then, ayan, nagpa-purple siya. Then, napakatibay na to. Pwede siya sa rain or shine area. Ayan, napakarami ko na din na to at napakarami ko nang uh, na uh, propagate na ghost plant. Then, eto si uh, Fred Ives. Ayan, napakadali niya talagang alagaan. Sobra. Kahit sa rain or shine, pabayaan mo siya. Ayan, sobra, sobrang dali niyang alagaan. Then, ang ganda din ng color niya. Uh, i-check nyo nga lang kasi lapitin siya ng mga uh, mealybugs pero super dali niyang uh, alagaan. Ayan ang mga recommended sa lowland. Ayan, napakarami ko na sa kanyang uh, na-propagate, na ipamigay. Ayan. Then, ayan pa rin, madami pa rin ako, akong uh, Fred Ives at madami pa akong uh, propagation. Ayan, napakadaling alagaan ng uh, Fred Ives. Ewan ko lang yung variegated. Then, eto, uh, si Mendoza. Ayan, napakadali niyang alagaan sobra. Nabili ko siya is five na cuttings lang kasi uh, mahal pa dati ang mga succulent. Then, uh, binentahan ako ng cuttings na five pieces lang na maliliit. Pero eto na siya at napakalago na. Napakarami ko ding propagation ng uh, Mendoza. Ayan, mas madali siyang alagaan kesa sa uh, Ellen.
Uh, madali din siyang i-propagate through cuttings. Then, ayan nga, yung ikinat ko, ayan, may bago na siyang mga babies. Ayan, ganyan once na kinat nyo, magbe-baby siya. Napakadali niyang uh, alagaan. Then, eto si Madiba. Ayan, isa din ito sa recommended ko kasi para sa akin is uh, napakadali niyang alagaan sa uh, lowland at napakaganda niya pa. Meron na akong uh, tatlong uh, Madiba. Ayan, ay bali apat na siya kasi meron akong bago. Then, yung unang-una ko is na sunburn pero uh, nakarecover siya. Ayan, kaya para sa akin madali siyang uh, alagaan. Then, eto si Monroe. Ayan, sobrang dali niyang alagaan at ang bait-bait pa niya. Then, ang ganda niya, 'di ba? Lalo na pag perfect yung kanyang parina. Maraming klase ng Monroe. May orange Monroe, may pink Monroe. Ayan. Then, eto yung aking Monroe. Napakadali niyang alagaan. Ayan, 'di ba? Ang ganda-ganda pa niya pag uh, perfect yung kanyang uh, parina. Then, eto naman ang aking uh, twin head na German Champagne. Ayan, ang ganda niya, 'di ba? Uh, napakala napalaki ko na siya kasi ayan, madali nga lang siyang alagaan. At ayan, twin head pa siya. Meron ding purple champagne pero hindi pa ako nakapag-try ng uh, purple champagne. Ayan, recommended ko din siya sa mga beginners. Then, uh, next tayo, ito is si Hera. Ayan, ang ganda ng color ng Hera. Ayan, uh, pink siya pag na-stress. Kita nyo naman yung mga gilid ng kanyang uh, leaves. Ayan, pink siya. Then, ang ganda-ganda niya. At ito si avocado cream. Ayan, nung una is akala ko mahirap siyang alagaan kasi nagmushy yung mga leaves niya. Pero ayan niya siya. O diba? Madali lang palang alagaan ang uh, avocado cream. Then, ang ganda pa niya. Tapos, uh, yung color niya pag na-stress ay color pink. Then, ito, ito pa, isa pa si uh, Afterglow. Ayan, ang perfect din ng kanyang parina. Napakalaki niya na. Bumuka siya ng uh, bonggang-bongga. Ayan, ang ganda-ganda niya.
Napakabait din na ito sa akin. At eto, super super bait. Ayan, si Adolphi. Ayan. Maganda din ito pag na-stress yung color niya, nag uh, color orange siya. Ayan, napakaganda niya at napakatibay. Sobrang dali niyang alagaan. Uh, napakatibay niya sa lowland. Then, eto si Super Bomb. Ayan, para, para sa akin is ang dali niya lang alagaan. <laughs> Then, ayan, hindi na perfect yung parina niya kasi uh, nilagyan ko siya ng takip nung umulan. Then, natanggal, ayan, natamaan siya. Pero sobrang ganda ng Super Bomb. Then, gusto ko din yung uh, variegated Super Bomb. Ayan, nasa wishlist ko yun. Then, eto si Hakuho. Ayan, kita nyo naman. Napakarami niyang babies. Then, magke-crested pa yung nasa uh, pinakagitna niya. Ayan, napakadali niya lang din uh, alagaan. Then, eto si Tinkerbell, non-variegated Tinkerbell. Ayan, sobrang dali din niyang alagaan. Then, tingnan niyo yung uh, kinat ko is magbe-babies na din siya. Ayan, once na kinat nyo, ganyan ang mangyayari sa kanya. Napakabait din na to sa uh, lowland. Then, napakadali niyang uh, alagaan. Matakaw lang siya sa water, but ayan, napakatibay niya. Yan din ay recommended ko sa mga beginners at taga uh, lowland area. Napakadali niyang alagaan. Then, eto si variegated Tinkerbell. Ayan, para sa akin, madali ding alagaan ang uh, variegated Tinkerbell kasi ito is napakatagal niya na sa akin. Uh, nilalagay ko siya sa morning sun, ayan, at ang ganda-ganda niya. Then, itong variegated Tinkerbell ko na to is uh, slow grower. Ayun lang guys. Ayan ang mga succulent na madaling alagaan. I-try nyo guys, lalo na kung uh, beginners kayo. Thanks, thanks for watching. Bye!